Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Monday, July seventeenth, twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, patuloy ang pagmomonitor sa low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong one thousand seventy kilometers east of Northeast Mindanao. Inaasahan na papasok na ito ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw at posibleng maging bagyo sa susunod na isa hanggang dalawang araw. Wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Samantala, ayon naman sa ating tower system, dahil sa epekto ng habagat o southwest monsoon, asahan natin ng maulap hanggang sa makulimlim na kalangitan at mataas na posibilidad ng mga pag-ulan. Maaari namang umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa nine to twenty-seven kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa southwest. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Adano. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.